Mga kababayan, maligayang pagbabalik sa hashtag WokwithLan. Ako si Lan at ngayon, August thirty, twenty twenty-five, mayroon tayong mainit na balita na siguradong magpapainit sa inyong ulo at baka magpainit din sa inyong passion para sa katotohanan. Ang title natin ngayon, mga kababayan, kapapasok lang, interim ni P R R D, may good news. Mayor Belmonte ng Quezon City, binulgar bilyong-bilyon ang nasasayang sa flood control project, mga kaibigan. Oo, mga kawok, ha, dalawang malalaking issue sa Philippine politics na nakakaapekto sa ating lahat, lalo na kayong mga kabataang Pilipino at O F Ws na laging updated, no? Na laging updated sa nangyayari sa bayan. Stay tuned ha, dahil ito ay intellectual breakdown, critical analysis, at fact-based discussion with a dash of wit to keep you hooked for the next couple of minutes. Huwag kang umalis dahil every minute counts for viewer retention, mga kaibigan. Una, let's set the stage. Bakit importante ang mga ito? Para sa mga kabataan, ito'y tungkol sa accountability at good governance. Paano ba natin sisiguraduhin na ang pera ng bayan ay hindi nasasayang? Para naman sa mga O F W na kayo ang backbone ng economy. Nakaka-relate kayo sa frustration ng wasted billions habang kayo'y nagpapakahirap abroad. We will dive deep, no? <clears throat> With facts from reliable sources at sisiguraduhin nating witty at engaging para hindi kayo mabore. Remember ha, like, share, and subscribe para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. Let's go! Unang topic, si Mayor J- Joy Belmonte ng Quezon City na binulgar ang bilyong nasasayang sa flood control projects. Pangalawa, update sa interim release bid ni former President Rodrigo Roa Duterte, P R C C. Mga kaibigan, yan. Ah. <laughs> Okay, hello, hello. Medyo ano po ah, pasensya na po kayo. Medyo, ewan ko bakit nagkakaganito. Okay, maluwag ba? Yan. Unang topic natin ha, si Mayor Joy Belmonte, no? Okay, ng Quezon City na binulgar ang bilyong nasasayang sa flood control projects. Pangalawa, update sa interim release bid ni former President Rodrigo Roa Duterte, P R R D sa I C C. May good news ba talaga?
We will analyze both critically, walang bias, pure facts. At sa dulo, may membership plug para sa inyo. Ready na ba kayo? Tara, simulan natin sa unang bomba. <laughs> Bomba daw eh, no? Okay. Ayan. Mga kawok, kapapasok lang ito kahapon, August twenty-nine, twenty twenty-five, si Quezon City Mayor Joy Belmonte ay nag-press conference at ibinulgar ang isang malaking anomalya sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways, D P W H. Ayon sa kanya, mayroong hindi bababa sa fourteen billion pesos na halaga ng mga proyektong ito sa Quezon City na walang permits, ha? Mula sa local government. Imagine that. Bilyon ang nasasayang pero ang baha nananatiling problema. Mm, parang yung ex mo na nangako ng forever pero in the end, hello. Okay, ha, wala ring nangyari, ha? Parang, parang yung ex mo na nangako ng forever pero in the end, wala ring nangyari. Wasted effort, ha? Wasted effort at pera para seryoso. Pero seryoso mga kaibigan, ha? Ito hindi biro. Mayor Belmonte said, bilyon ang nasasayang na pera dito, mga kaibigan. At about two hundred fifty-four projects, only two ang may approval from the L G U. That's a ninety-nine percent failure rate in coordination. Statistically speaking, mas mababa pa sa passing grade sa college exam. Okay, let's break it down factually. Ayon sa reports, ang mga proyektong ito ay nagkakahalaga ng over fourteen billion pesos in contract cost. Pero karamihan ay walang permits mula sa Quezon City government. Si Mayor Belmonte ay nagpahayag ng frustration dahil sa anomalous, uh, nature nito, no? Bakit anomalous? Anomalous? Ah, dahil hindi lamang ito lack of coordination, iso, ito is posibleng corruption. May isang engineer pa nga nag-claim ng thirteen billion bribe para hindi inspeksyonin ang works. Wow, talaga? Para sa mga kabataan, ito'y lesson in governance. Paano ba natin sisiguraduhin na ang taxes nyo at remittances ng mga O F W ay ginagamit ng tama? Is this a systemic issue sa D P W H or isolated sa Quezon City? We will explore. Okay. Si Mayor Belmonte, ha, na re-elected with a landslide win noong May twenty twenty-five, ay kilala sa kanyang focus on transparency and climate solutions. Sabi niya, if there was really political will to resolve flooding, dapat coordinated tayo. Pero heto ha, billions wasted habang ang mga residente ng Quezon City ay nalulunod pa rin sa baha tuwing umuulan. Okay, eto po ha, anong mas nakaka-frustrate? Ang baha mismo o ang alam mong may pera pero nasasayang? Comment down below mga kaibigan. O parang yung Budget para sa flood control na lumangoy palayo, straight to someone's pocket. Ang Quezon City ay nagfla-flag ng mga projects na hindi na-inspect properly, leading to unsolved flooding, mga kaibigan. Bakit ito critical para sa Philippine politics? Ito ay nagpapakita ng disconnect between national agencies like D P W H and local governments. Si Mayor Belmonte ay nag-call for better coordination at even partnered with private sector like R S A for flood solutions. O, para sa mga O F W, ito'y reminder ng inyong hard-earned money sa remittances ay bahagi ng budget na ito. Hindi dapat nasasayang sa anomalous projects. Okay, we need stronger anti-corruption measures like mandatory L G U approvals for all national projects. Sa press conference, binanggit ni Belmonte na most projects have no permits at may reports ng bribes. Engineer Abelardo Jonglai Calalo ang nag-claim ng bribe for a contractor dyan sa Batangas. Ito'y hindi lang Quezon City issue ha. Ito'y national scandal waiting to explode. Ah, parang flood na hindi natin makontrol pero ang corruption lalong lumalala, mga kaibigan. O para sa ating viewer retention, pause muna. Hit that like button if you agree na dapat imbestigahan ito ng Congress. O is Mayor um, is Mayor Belmonte just politicking or genuine? She's been mayor since twenty nineteen. Focus on Quezon City's development. Her track record shows emphasis on transparency. Hindi ito first time niya na nag-flag ng issues. O para sa kabataan, ito'y call to action. Get involved in local politics. Vote wisely. O F Ws ha, support reforms via your voices online. Ito'y nakakaapekto sa climate change efforts. Si Belmonte ay vocal sa Global South Climate Solutions. Pero paano tayo magli-lead kung ang basic flood control ay nasasayang? Quezon City is one of the most populous at flooding costs lives and economy. Ano ang solusyon ninyo? Share in comment section. Okay ha, si Mayor Belmonte ay nagbulgar ng bilyong nasasayang, fourteen billion pesos wasted, unsolved problems. Ito'y hindi lang news, it's a wake-up call, no? Ngayon, lumipat tayo sa isa pang hot topic, ang interim ni P R R D. May good news ba? Abangan. Okay ha, si B... <clears throat> Okay ha, wait lang po ha. Nawala na tuloy. <laughs> Ah, nako, nako, nako.
Alright, yan. Okay, tungkol naman, no? Balik tayo, mga kababayan. Ngayon, tungkol naman sa former President Rodrigo Roa Duterte, no? May good news ba? Kapapasok lang na updates mula August twenty-one, twenty twenty-five, no? Si Duterte ay nag-file ng fresh bid for interim release ahead of his I C C trial. Background para sa mga bagong viewers. Si P R R D ay nahaharap sa crimes against humanity charges sa I C C tungkol sa war on drugs noong June thirteen, twenty twenty-five. Nagpetition siya for interim release to an undisclosed country, ha? Parang vacation request pero sa Hague detention, mga kaibigan. O ang lawyer ni Duterte ay naniniwala sa strong chance na siya magragrant ng interim release at posibleng makabalik pa sa Pilipinas. Negotiations ongoing for a possible host state. Good news for supporters. May exclusive interview na nagsuggest na maaari siyang umuwi. Pero careful, I C C has not ruled yet at may false claims circulating na release na siya. No? Is this good news para sa justice seekers? No. Sabi ng experts like Carpio, Congress resolutions won't sway I C C, mga kaibigan. Okay, no? <clears throat> Ano ang interim release? Ito'y temporary freedom, no? While case is pending with conditions like house arrest sa ibang bansa. Si Duterte raised for reasons, no? Health, family, et cetera, et cetera. Pero critics says he's not entitled. Ah, uh, the test in, uh, this test international law versus sovereignty. Paano ba natin ibabalance, mga kaibigan? Okay. Noong July twenty twenty-five, July twenty-nine, twenty twenty-five, ang lawyer ay nag-interview ah, saying strong chance at makakauwi. Ha? Supporters demand his return. Pero Senate and House resolutions mix. Some support, some against. Walang decision pa ang I C C as of now. Okay ha, para sa mga O F Ws natin, ito'y nakakaapekto sa imahe ng P H Philippines, no? Sa abroad. Paano kaya magpapaliwanag sa employers ninyo? Okay, good news dahil posibleng makalaya temporarily, showing mercy sa kanyang age at health. Ah, ito'y evasion of justice para sa libo-libong victims ng drug war kung tatanungin mo ang kabilang panig. We must respect I C C process. Hindi ito political game, no? Okay, parang chess ha? Duterte's move for release. I C C's turn, sino ang checkmate? Okay, ito'y connected sa current admin ha. May resolution sa Congress pero expert says walang epekto. Para sa kabataan, learn from history, no? O F Ws, ito'y reminder ng rule of law, mga kaibigan. Okay. <laughs> Mag-poll muna tayo sa comment section. May good news ba talaga ito for P R R D? No? Ayan. Okay. Bakit ganon? Hello?
Hello? Yeah, nawawala. Wait lang. <laughs> No, yon. Maluwag yata. Okay, ha, pasensya na po kayo ha. Okay, false news debunk, no? Hindi pa release si Duterte, no? Ongoing negotiations pa for host country, mga kaibigan. Bakit undisclosed country? Ay, nako. Kailangan natin transparency needed. Pero syempre, baka ma-pressure yung, yung bansang yon. So may good news ba para sa mga supporters? Yes, strong chance, pero fact says pending pa, no? O both shows governance issues, wasted money at justice delays, no? Connected kay Belmonte. Mga kababayan, that's our deep dive for today, no? From Belmonte's billions wasted to P R R D's interim bid, no? Philippine politics is lagging full of twists. Stay informed, mga kababayan. Stay critical. Like, share, at subscribe para sa more content. Mga kababayan, sa mundo kung saan ang kasinungalingan ay nangingibabaw, ang katotohanan ang unang sinisikil. Pero kasama kayo, magpapatuloy tayo sa laban, walang takot, walang kinikilingan, at laging handa para sa bayan. Sumali na sa aking YouTube membership sa hashtag WokwithLan at tulungan natin, tulungan natin ang channel na maabot ang one hundred thousand subscribers. Ang inyong suporta ang susi sa kalayaan natin para ipagpatuloy ang pagbabalita ng katotohanan. Salamat at kita-kits sa laban. Mm, see you next time. Peace out at mabuhay ang Pilipinas.